Isa na namang matinding eksena sa larangan ng depensa ang nasaksihan sa nagpapatuloy na Balikatan exercises ngayong taon. Ayon sa mga opisyal ng militar, ilang high-powered missile systems mula sa Estados Unidos ang isasailalim sa full battle test sa kasagsagan ng mga joint military drills.
If you don't intend to breach the territorial integrity of the Philippines, then you shouldn't have a concern about weapon systems that are intended to ensure the defense of the Philippines.
Walang dapat ipangamba ang anumang bansa sa dideploy ng Estados Unidos ng missile system sa Pilipinas na ginagamit sa mga pagsasanay ng mga sundalong Pilipino at Amerikano. Ayon kay Lieutenant General James Glein, commander ng U S Marine Corps Forces Pacific, nakasaad sa Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Estados Unidos na pinirmahan noong nineteen fifty-one na maaaring magtulungan ang dalawang bansa para dumepensa sa armadong pag-atake.
To those that would express concern about it, from, particularly from outside the Philippines, Article two of the Mutual Defense Treaty states that each party, either separately or jointly through mutual aid, may acquire, develop, and maintain their capacity to resist armed attack. Basically, an inherent right to self-defense.
Nauna nang tinutulan ng China ang deployment ng Mid-Range Capability Missile System o M R C noong isang taon. At ngayong balikatan, muli namang nag-deploy ang U S ng NMESIS Anti-Missile Ship o Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System, isang ground-based anti-ship missile system ng U S Marine Corps. Gagamitin sa pagsasanay ang NMESIS at M R C, pero nauna nang sinabi ng A F P na hindi pa puputukin ang M R C kundi gagamitin lang sa pag-aaral ng paggamit nito. Ngayong araw, opisyal nang nagsimula ang ikaapat na pung edisyon ng Balikatan Exercise kung saan isang full battle test ang gagawing mga pagsasanay. Kabilang sa mga isasagawang pagsasanay ay Integrated Air and Missile Defense, Counter-Landing Live Fire Exercise at Maritime Strike.
Across the vibrant expanse of Luzon, Palawan, the Visayas, and Mindanao, we will assess our readiness in all domains: air, land, sea, cyber, information, cognitive, and the emerging frontier of space, through comprehensive exercises that integrate tactical precision with strategic foresight. During this year's Balikatan, we underscore our drive to modernize the armed forces of the Philippines, enhancing interoperability with our allies and reinforce the comprehensive archipelagic defense concept. It is our way of ensuring that the A F P remains a capable, agile, and forward-thinking force prepared to defend and ready to respond and poised to lead.
Bukod dito, kasama din sa pagsasanay ang mga humanitarian efforts at infrastructure projects. Ayon kay General Romeo Brawner, ang pagsasanay ay hindi lang nagpapakita ng lakas, kundi pagpapakita ng magkatuwang na pagtugon ng mga bansa na nakatuon sa pagtatanggol sa mga mamamayan, pagpapanatili ng kapayapaan at paghahanda sa mga kinakaharap na mga hamon. Lalahukan ang pagsasanay ng nasa labing apat na libong sundalo, limang libo mula sa Pilipinas, siyam na libo sa Estados Unidos at dalawang libo mula sa Australian Defense Force. Nasa labing pitong bansa naman ang magiging observer sa pagsasanay at sa unang pagkakataon ay magiging bahagi ang bansang Czech Republic, Lithuania, Poland at the Netherlands. Tatagal ang pagsasanay ng dalawang linggo at magtatapos sa May nine. Pero ayon sa U S, posibleng manatili pa sa bansa ang kanilang mga missile system kung gagamitin pa sa mga susunod na pagsasanay. Ryan Lacanlale, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Ilan sa mga nabanggit ay ang HIMARS o High Mobility Artillery Rocket System at iba pang advanced land-based missile platforms. Gagamitin ang mga ito sa simulated attack scenarios, target precision drills, at live fire exercises. Sa madaling salita, hindi ito simpleng pagsasanay. Ito ay combat level testing at sa ating lupa at karagatan ito ginaganap. Ngayon, bilang isang mamamayan, hindi natin pwedeng palampasin ang ganitong balita na parang simpleng update lang, sapagkat sa bawat sandatang ibinababa, sa bawat misil na pinapakawalan, may mas malalim itong kahulugan. Una, para kanino ang laban na ito? At sino ba ang tunay na target? Ang malinaw, patuloy ang tensyon sa West Philippine Sea. Lumalawak ang presensya ng China at bilang tugon, pinalalalim ng Pilipinas at Estados Unidos ang kanilang alyansang militar. Pero sa paggamit ng mga missile systems na may kakayahang tumarget ng daan-daang kilometro, malinaw ang mensahe. Handa tayong lumaban kung kinakailangan. Pero bilang Pilipino, tanungin natin, handa ba tayo sa lahat ng kahihinatnan nito? Ang pagkakaroon ng makabagong armas ay hindi lamang tungkol sa kapangyarihan. Ito rin ay may kasamang panganib. Sa paggamit ng mga high-range missile systems sa ating teritoryo, tayo rin ba ang isinasangkot sa isang mas malawak na digmaang hindi naman tayo ang nagsimula? Hindi ba't sa sakanan kato sa sa common sai sa takosan in, in yuan kung um, sing sino, sino ang may base, siya rin ang nagiging target. At habang itinututok natin ang ating mata sa mga makabagong armas, huwag sana nating makalimutan ang mas mahalagang tanong. Kamusta ang estado ng ating sariling militar? May sapat ba tayong kakayahan kung sakaling wala ang ating kaalyado?
Paano natin pinangangalagaan ang ating soberanya sa paraang tunay na nakasandig sa ating sariling lakas? Ang tunay na lakas ay hindi lang nasusukat sa dami ng missiles, kundi sa tibay ng prinsipyong ipinaglalaban. Oo, kailangan natin ng alyado. Pero ang isang makatarungan at pantay na alyansa ay hindi nagpaparamdam ng pag-aalangan o pagkakabahala. Ito'y nagpapalakas sa loob ng isang bayan, hindi pinapangunahan ang kanyang desisyon. Sa huli, walang masama sa paghahanda. Ngunit ang tanong, saan tayo inihahanda ng mga missile na ito? Para sa depensa o para sa gyerang hindi tayo ang may pasimuno? Tayo naway manatiling mapagmatyag at mapanuri. Dahil ang kapayapaan ay hindi lamang bunga ng lakas. Ito'y bunga ng matalinong pagkilos, ng bukas na mata at ng paninindigang inuuna ang bayan.
Muling nag-deploy ang Estados Unidos Anti-Missile Ship o Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System bilang bahagi ng isasagawang fortieth Balikatan Exercises. Wala namang dapat ipangamba ang anumang bansa dahil hindi ito papuputukin kundi pag-aaralan lang kung paano gamitin. Kabilang rin sa mga isasagawang pagsasanay ay ang Integrated Air and Missile Defense, Counter-Landing, Live Fire Exercise at Maritime Strike.
During this year's Balikatan, we underscore our drive to modernize the armed forces of the Philippines, enhancing interoperability with our allies and reinforce the comprehensive archipelagic defense concept. It is our way of ensuring that the A F P remains a capable, agile, and forward-thinking force prepared to defend and ready to respond and poised to lead.